Magandang araw mga idol. Alam mo ba ang prosesong ito kung paano mapapabilis ang trabaho ng susunod na magtatrabaho sa pinalitadahan mo? Tulad halimbawa na mag-i-skim coat o kaya magmamasilya bago pinturahan ang pinalitadahan mo. Dapat alam ng mason kung ano ang gagawin sa kanyang pinalitadahan kung talagang mason. Dahil kung hindi ka talagang mason ay hindi mo alam ang prosesong ito. O baka iwanan mo na lang yung iyong ginawa pagkatapos mong redulahin rubber. Wrap lamang po yan mga idol. Yang nirorodilang rubber niya, wrap lamang po yan. Kaya dapat alam natin kung ano ang proseso na mabilis para sa susunod na pipisto o kung ikaw man ang gagawa ng susunod na gagawin. Kailangan mga idol, padaanan ng rodilang bakal tulad ng ginagawa niya para yung mga lutang-lutang na buhangin ay lumubog, kumapit. Kaya kailangan rodilang bakal para yung magmamasilya dyan o mag-i-skim coat ay hindi mahirapan. Dahil pag hindi po pinadaanan niya ng rodilang bakal, ang mga buhangin niyan ay hindi naiiwasang nakalutang pagkatapos rodilahin rubber. Kaya kailangan padaanan natin ng rodilang bakal para naman yung susunod na magtatrabaho ay hindi naman mahirapan. Dahil pag yan in-skim coat nila, ang mga buhangin niyan sigurado magtatakbuhan pagka pinahira ng masilya o kaya ng skim coat.